What's up, Blooms? What's up, Tom Bloom? So guys, <laughs> may ticket na tayo at sobrang saya ko kasi yung ticket natin ay na-email na. Kaninang umaga ko lang nakita. At ready ready na tayo. Ayun o, nagpagupit pa ako. <laughs> Nahaggard na kasi talaga yung buhok ko kaya nagpagupit na ako, guys. Sobrang excited ko na kasi ilang araw na lang. Anong date ngayon? Ah, uh, seven days na lang. Concert na, guys. Seven days na lang. Makikita na ulit natin si Aiah. Nilulu na naman ako. Siyempre, no? Makikita ko na naman si Aiah. <laughs> Ang puso ko, tinan mo. Parang ano, na-exorcist. Hoy, <laughs> ginagawa mo. Meron na naman tayong i-unbox. Actually, matagal ko na itong natanggap. Eh. Inantay ko lang talaga yung tamang moment. Tamang moment. Tapos nung biglang hindi na gumana kasi ang tagal nang hindi binuksan. Wag naman sana. Tinanggal ko yung filter. Bakit parang, <laughs> bakit parang may makeup tayo dun? Buksan na natin to. Let's go. Ah. Sabi pa naman, kailangan daw ng video pag binuksan. Alam niyo na siguro guys kung ano to, no? Siyempre, gagamitin natin ito sa concert. Pasensya na kayo sa bangs ko, ha. Napaiksi. Guys. Actually guys, matagal ko na talaga tong pangarap bilhin. Kaya lang namamahalan talaga ako. Sobrang mahal talaga. Kaya nung unang concert, hindi pa ako bumili. Pero ngayon, dito sa concert na to, kailangan ko na talagang bumili. Kasi gustong gusto ko na talaga magkaroon din ng ganito. Siyempre, no? Kailangan pag umattend tayo ng concert, maganda pag nakakasabay tayo sa crowd, di ba? Kasi nung last concert, sobrang nainggit ako. Nung sabay-sabay yung crowd, tapos ang ganda tingnan. Tapos kami walang ganun. Kaya nainggit ako, kaya bumili ako. <laughs> Guys, look what it is! Tada! Eh, buksan na natin. Hilain ko na. Sana talaga walang damage to. Ah. Thank you for your purchase. Alam mo, nung binili ko to, after one week, lumabas yung ano, may five percent off sa Shopee at Lazada. Eh, mas mababa yung shipping fee nun. Eh, dito mas medyo mataas yung shipping fee. Hmm. Ready? Ready na kayo? Buksan na natin. Ay ko. Ayaw. Ayan, ayan, ayan. Ah! <laughs> Ay, ito yung photo card, guys. Mamaya, check natin to. Eh.
Tcharing! Ang ganda! Ah, nagkaroon din ako. Sa wakas, nagkaroon din ako ng light stick, guys. <laughs> Yay, makakaganon na ako. Na, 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 na. Ay, iba pala yun. <laughs> Ah, try natin. Ano gumana? Buksan natin dito. Ah, dito lalagyan ng battery. Lagyan na natin ng battery. Tama kaya to? Ah, ito nga. Ito nga, tama. Ah, ah. One. Tatlong battery ang kailangan, guys. Yan na. Kompleto na yung tatlong battery. Paano ba ito? Ganon? Ganon to eh. Eh. Ah! Ayan na! Eh! Yay! Ayan. Paano ito magko-color-color? Iba na iba color nito. Paano? Yun na. Program na natin. Kasi alam ko may app to eh. Ayun guys, so tinest na agad natin yung BINI Light Stick natin. And buti na lang, gumana talaga siya. Kung hindi, lagot ako. Paano ko pa ibabalik to? Magko-concert na ilang days na lang. Tapos, dinownload ko na agad yung app. Kasi pag sa concert, nagsisynchronize to sa lahat ng light stick, yung official light stick. So, meron siyang app na i-connect mo. Tapos, i-enter mo yung ticket number ninyo. Tapos, yun na. Magsisynchronize na siya. Mag-iiba-iba na siya ng color. Ayan. At saka yung blinking. <laughs> Yay! Sobrang happy ko. Tsaka meron siyang free ganito. Ayan. Anong tawag dito? Lanyard? Ay, hindi siya lanyard. Basta, may tapos meron siyang nakalagay dito. Nakalagay dito is A B S C B N Corporation BINI Official Light Stick. Ayan. Feeling ko kailangan natin bumili ng extra battery para in case malobat. Meron tayong battery, di ba? I'm so happy. Grabe yung ngiti ko, abot ng tenga. Maganda naman tong libre nila, guys. Pero mas nagustuhan ko yung nakita ko sa Blue App. Kasi feeling ko mas maganda pagka nilalagay siya sa ganun. Ito, oh. Fan-made lang to, pero ang ganda niya. O, di ba? Ang ganda niya, ang cute. Kasi ano, yung print niya, hindi lang sa harap, pati sa likod. Yan, both sides may print. Ganda, di ba? Oh, di ba? <laughs> Tapos, pwede na natin tong ikabit dito sa light stick natin. Kaya lang di ko alam paano. Ay, ganito pala. Oo, ganito ata. Yung iba may nilalagay pa sila dito mga eme-eme, mga glitters, glitters. Gusto ko din bumili nun. Tama ba itong pagkalagay ko? Mamaya, mali. Sira pa.
Ayun. Stick natin. Ha? Tama ba? <laughs> Tama ba? Ayan, so, na-adjust siya. Kaya pwede natin siya isuot ng ganyan. Eh! Tama ba? Ganyan. Ganyan. Di ba? Mas safe, di ba? Ganda. <laughs> Grabe, sobrang saya ko. Ilagay muna natin dito, ha. Dito ka muna, ha. Light stick. Okay. Tabi muna natin to kasi excited ako dito. <laughs> Naalala nyo, nag-unbox ako ng ano, light stick na, na hindi original kasi nga wala akong official. So, bukas meron na tayong official. Ayan, so nandito guys. Naalala nyo, ito oh. Ito. Ayan guys, ito yung nabili ko sa may TikTok lang. Ayan. Hindi siya official. Fan-made siya na photocard. Tapos ngayon, meron na tayong official. <laughs> Buksan na natin. Wow! Ayun guys, ito na yung free na photocard natin na official. Eight. Yay! Sheena! Maloi! Jhoanna! Mikha! Ay, Mikha! Colet! Stacey! Gwenny! Mikha! Ganda ni Mikha dito ah. Aiah! Tingnan ko nga. Ano kasi, itong nabili ko sa TikTok, holographic siya. Ang ganda ni Mikha dito. Siyempre, si Aiah din. Napakaganda. Ay! Ay! No! No, nalaglag. So guys, dun sa nabili kong fan-made, ito si Aiah, oh. Ayan, di ba? Tapos, dito sa official, ito. Mas maganda siya tingnan, itong holographic, kasi holographic nga siya. Di ba? Yay! Akala ko parehas. At least, hindi parehas. Lagyan na natin sa sleeve, guys. Ayun guys, so all set na tayo para sa concert. Ilang araw na lang. Yay! Oh guys, comment kayo ha kung saan kayo banda at kung nakuha niyo na ba yung ticket niyo. Sana nakuha niyo na, no? Malungkot lang ako kasi sabi nung iba, hindi daw sila magkatabi-tabi.
Ay, oh siya. Makakatulog na akong ng mahimbing ngayon kasi nabuksan ko na siya. Alam niyo ba, araw-araw ko kaya itong tinitingnan. Bubuksan ko na ba? Hindi ba? Bubuksan ko na ba? Ayan. Dahil ngayon natin nakuha yung ticket, binuksan ko na. Kasi sure na talaga tayo na makakapunta tayo sa concert! Guys, sana ma-sold out na. Konting araw na lang. Bili pa kayo. Kaya natin to. Feeling ko masosold out natin yung concert bago mag-concert day. Let's go, Blooms! Let's go! Kaya natin yan! Tom Blooms! Sino kaya ng ticket? Asya, kita-kits na lang doon ah. Bye!